Meron daw, sa KOJC daw, meron daw secret chamber. Nagbibigay na naman po ito ng confusion sa taong bayan. Isang napakalaking kasinungalingan. Pero talaga pong nakakagalit.
Hindi mo ako madadivert.
Sa daming ginawang kabutihan ni Pastor sa'yo, ito yung ibinalik mo, walang hiya ka.
Walang hiya! Walang hiya! Walang utang na loob si Marcos Jr. Bulok!
At ito yung gusto kong i-point out ngayon. Dahil may inilabas ang Daily Tribune na isang napakalaking fake news.
Ay, may jacket.
Ito pong nakikita niyo sa picture. Sinasabi ho nila na mayroon daw sa KOJC daw, meron daw secret chamber. Nagbibigay na naman po ito ng confusion sa taong bayan. Isang napakalaking kasinungalingan na sinasabi nila na naka-uncover daw sila ng extensive network of rooms, including bedrooms and common areas during a warrant serving operation of the KOJC compound.
Johnny Walker, maraming salamat ha. Nag-send ako sa GCash pang tubig. Sige, maraming salamat po ha. Thank you, thank you, ha. Hayaan mo na yung cotton ball kung sino yung tinutukoy mo, hayaan mo sila.
Natural! Mga missionary ho kami at kwarto ho namin yan eh.
Tama!
Diyan ho kami nakatira sa loob. Tapos sasabihin nilang secret chamber, mga
Hindi ako taga
Sinungaling! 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 Sinungaling!
Ito po. Pastor is known to be advocate of women. Napakaganda at napakabuti ng pagpapalaki ni Pastor sa aming mga kababaihan sa Kingdom. Kahit man po ang mga kalalakihan, itanong niyo si Franco kung paano pinalaki ni Pastor, kung paano sila tinuturuan ni Pastor, kung paano respetuhin ang mga kababaihan sa Kingdom. Dahil si Franco po, ano din yan? Missionary din yan ng Kingdom, di ba, Franco?
Oh, missionary tayo, siya, at binago tayo ni Pastor. Yan, ayoko sana magsalita.
Si Franco, may mga kapatid itong babae. Mga kaibigan ko, si Ida, si Nina, at yung bunso nilang kapatid. Mga kaibigan ko yon. At sila mismo, di ba, Franco?
Na-put on the spot ako, sige, yan. Okay, dati pangarap ko maging drug lord. Wala akong ibang hinangad kundi maging top leader dito dahil naumpisahan ko naman simula sa pagkabata ko, kaya akala ko ang pagiging masama ang siyang magbibigay sa akin ng kasayahan. Pero nung makilala ko po si Pastor, nagbago po lahat.
Mabuhay si Franco! Mabuhay si Pastor Quiboloy sa kanyang kabutihan sa taong Bayan at sa sangkatauhan.
Ito po. Hindi pa po ako tapos. Hindi pa po ako tapos dito kasi naiinis ako eh. Nagigigil ako dito eh.
Sige, ituloy mo lang.
Ito po, nakikita niyo po ba ito? Pwede po bang ma-zoom in? Itong kwarto na to, may zoom in po ba? Meron?
Picture yata yan.
Ito po ah, ito. Kwarto ko to eh!
Ayun.
Maniwala ho kayo sa hindi. Kwarto ko po ito. Yan o, dalawang bed yan. Dito po ako natutulog pag umuwi ako sa KOJC compound. Tapos sasabihin nila mayroon ng secret chamber? Mga walang hiya kayo, Daily Tribune eh!
Fake news! Sinungaling! Fake news! Sinungaling! Fake news! Sinungaling! Fake news! Sinungaling! Sinungaling! Sinungaling!
Wala po sa sekreto itong mga kwartong to. Pag pumasok po kayo sa isa sa mga buildings doon, makikita niyo po yung mga kwartong yan, kwarto ng mga babae yan. Wala po sa secret chamber yan. Kahit pasamahan ko kayo. Hoy, kayong mga, patawarin niyo ako sa
Sige, ituloy mo.
Hindi ako dapat magsalita ng ganito dahil isa akong misyonaryo ng Kingdom.
Nararamdaman ng Pilipino yan.
At tinuruan kami ng magandang asal ni Pastor.
Opo lang.
Pero sumusobra na kayo. Hinahamon ko kayo mga bayarang social media dyan, ha? Sige, maglabas pa kayo, pakakasuhan namin kayo lahat.
Meron dito, meron!
Alam namin, ha? Kung sino. Alam namin, kilala ka namin, ikaw. Ikaw ang sumulat ng fake news nito. Kilala namin ang editor writer nito, yung editor writer ng fake news nito.
Ang may-ari ng Tribune ay barkada ni Tambaluslos Martin Romualdez. Marcos Crony, Marcos Tuta ang may-ari ng Tribune.
Ginawa niyo pang secret chamber yung kwarto ko, ha? Tsaka ng mga kasama ko, pa-secret chamber kayo dyan, mga walang hiya kayo. Ito, ito. Dito ho ako natutulog pag umuwi ako sa Davao. Maniwala kayo sa hindi, bed ko po ito. Pero habang wala po ako sa Davao, may ibang missionary pong babae na pinatatulog po dyan. Pero pag umuwi po ako doon, dito ho ako nagkakwarto. Tapos sasabihin niyo, secret chamber. Kaya kayo ha? Kayo mga, sige, maglabas pa kayo ng mga fake news. Dagdagan niyo pa to. Sige, dagdagan niyo pa.
Meron dito! May nakapasok! May
Dagdagan niyo pa yung fake news tungkol dito dahil talagang pakakasuhan namin kayong lahat. Kasi pag